Kama po, dito ay apo uh, palinki iti bayong bong. Apo, ga, gatang tayo man tigol kulay dito. Eh, kamatis kakabsat ka at uh, sa nga pulo titumpok. Kini mother. Hmm. na tayo, namukay titumpok. Damot tayo, eh, per kilo dito. Ay, inga. Pwede ko ni manang ni. Anya nga dati ni, pang may isang dinding-ding dito ay kakabsatin ni. Anya mother, manumong nga dito. 50 pesos ka no, gaya to. 50 pesos ito. Oh. Pag binili mo to, oh, isang anuhan na, isang lotoan. Pakita yung man niya, dati uh, kabatite, sabong, karabasa, dapat iti kalkalo na kakapsat. dapat iti sabong, iti nyaman dato, inaga natin eh. Uh, ah, katoday, ah, katoday, gaya. Oh, naglinis ako iti palingki, dati iti eh, bayong baong niya. Apo na yun, dapat eh, iti sib sibuyas dito, press na press, pamintaon. 100 kanot iti uh, sibuyas ni misa kilo. Bawang uh, 130 per kilo. dapat tababa dito ni po nagsariwa da gito aban ni Apo, nagmamaya tapos ti kwada pampaminton o dapat ti mm rabong. -hmm. Apo, kung yung mga mahilig sa labong, sa loyotan ninyo yan. Yung carrots nila, o, ang gaganda mga boss, o tingnan ninyo. Ay, grabe. So, dati apo, karot nga stick kapipintas na 100 per kilo na. Tapos, kastimot nga patatas, 100 metla ay. Okay, apo, o na yun. apo, tay. Mm -hmm. Pati na kita marmarong kayo, kas kada nyaman ti, nyaman na ganatan, kapsat? Palang. Palang. Okay, palang apo ata. Tapos, sa disilid eh, papakbutan siguro day tapos, dati, ano eh. Apo, o na yun eh. Iskaya, aking probinsya sa oh, Shout kini ate, kini kuya. ay na nga ni Jake Kalangad dito. I wanted ni Jake Kalangad dito. Tumatang tayo po te Pres nga Karni Manok. Ah, Manok man kapsat. say hello to our vlog. Ito yung kapsat mat. <coughs> ha? <coughs> 320 per yeah, kilo. <coughs> okay. Tapos ha, di baka kakapsat niya. Ba baka ba dahi ito? Wenonwang ay baka ah okay nangigyo ay eh, baka ta kakabsat ni eh. apo mani apo ni kaskada mais apo nagi apo dati ta kung kuna dali nga nga may sangkalutwana na nanya mater, sangkalutwan day Oo, oh dapat iti kabati ti kas kada nya kalkalona ta, mais nga bulang lang ti awag dita ay so Nato yung matiti food court dito ya uh, bayumbong kakapsat ni oh food court Okay kita itin tinsinilas ni dito yung magatang kakapsat ni mm. Agkaabay dan